Eat Bulaga hosts at mga dabarkad sa studio tuwang-tuwa at hindi napigilan ang panggigilan ang bunsong anak ng mag-asawang Vic Sotto at Pauleen Luna na si Baby Thea Marceline o Baby Mochi. Ngayong araw ng Sabado, September twenty-seven ay muli ngang bumisita sa programang Eat Bulaga ang napaka-cute na anak ni Bossing Vic Sotto at Pauleen Luna na si Baby Mochi. Mula sa official Instagram page ng noontime show na Eat Bulaga ay ibinahagi nila ang mga nakakaaliw at mga nakakatuwang video ni Baby Mochi sa kanyang pagbisita ngayong tanghali kasama ang kanyang mommy Pauline. Sa mga bidyong naibahagi ay mapapanood na habang may nagpi-perform nga ay abala naman ang mga dabarkad sa gilid ng studio kung saan ay panay ang tawag nila kay Baby Mochi na palakad-lakad sa stage. Napaka-cute nga ni Baby Mochi at talagang hindi napigilan ng mga dabarkads ang matuwa sa cuteness overload nito. Mapapanood din na nakigulo si Baby Mochi sa Eat Bulaga at panay din ang pabuhat at paglalambing sa kanyang Daddy Vic Sotto. Narito panuorin natin ang mga bidyong naibahagi.
Mga Dabarkads, mula Batanes hanggang Jolo, nakatu...
Hello sa inyo lahat! Magandang tanghali, mga Dabarkads!
Teka muna, Oo, ang taas eh.
Ang taas ng medley, no? Hyper!
Kwentuhan niyo naman kami, ano ba, tungkol saan ba itong ginawa niyong medley? Ba't ka tayo nagka-Jeprox, ha?
Mga Dabarkads at mga ka-Jeprox, humanda ng bumalik sa dekada singkwenta at balikan ang mga tugtugang nagpaindak sa mga Pilipino.
seventy-seven.
Simula na ng concert na may instant pa premyo.
Ay, babanat, babanat!
Saan na? Bossing! Ay, nakadungaw na sana parang si ano eh.
Wala na naman. Tapos na?
Opo. Ay, nagtampo na sayang na naman. Tumira na sumali si Bossing sana.
Next
Ba't ba maaga niyong tinapos, Pedro?
Hey!
Wala, nagtampo na si Bossing. Matampuhin kaya yan?
Nakasali na naman ako sa uwi. Mga